bringing us here For bringing us here safely safely, safely. salamat lord salamat lord kami kami Kadaad Kadaad kame sa kame story same sa sorry story kaya, usap kaya, Aba na mo ng classmates. Aba na mo ng classmates. Nawala diri ka ron. Nawala so, diri ka ron. Nanakot pa. Nanakot pa. .Ma... Nasunod Mahalo... sa bado. Nasunod. No. Makabalik sila kuyog na mo. Makabalik sila kuyog na mo. Yes, we pray. Yes, we pray. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Kanta <laughs> <laughs> so, kanta hon, ah, uh, to kantahon ang uh, my God is Be so sing. Okay, ako ihatag ni Ma'am Joanne mag-review ta sa atong lessons next uh, last week. Tanawa na itong bed. Kung kinsay okay, nakademorize. Kung okay. kinsay okay, makahinong doon sa stories. No? Sa dagat. Suba Okay, hello! Hi! Okay, maing hap! Sige, before ta magsugod na po sa lain nga story, mag-review sa ta. Asa ang dance? Asa na attendance? dance? Okay, humana ni nga ni Dapit? Okay, sige B. Kinsa may naka-memorize sa memory verse sa lesson 5. B, on sa ganito ito verse? Sa lesson 5. On sa to? Ha? Ha? Ikaduhang Noybi Noybi City Hangtod Ocho Bikin sa may mo May mo Try of Memorize Dere sa tubangan Ang pinakaisog Dere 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 gayon dayon Magkuhara kong tumo One Two

Kaguhang Korinto 9, 7, antod 8. Ang Diyos na ikugma sa malipayong naglatag o ang Diyos makahimu pagbubo sa tanang grasya ang anak kanin aron katagan o katagpawan ang tanan ninyong panginahanggan. Yehey, very good si ati. oy, 5 points. Kinsa pa, last two. Ganda rin tayo. Ano sa iyo pang handa niya mo rin tayo? Rihanna maybe. Butang diya 5 points be. Ganda rin Kinsay Kinsa pa. Last two. Atta! Dito rin na. Memorize ba daw? Memorize ka? Dito. Ano sa iyo memorize on? Mansanitas. seluruhnya di Pagkakataon ka? Okay, baby. Sila ang mga tanya. unsa saan nga? Kung nga lang sila itong hihikuan Saturday? sa Diyos. Kung saan nga nga history, baby? Sa pan. Ano nga itong pan? Kay? unsa'y Kung saan nga nga itong Jesus. ni Jesus. Daghan. Si Jesus. Unsa pa? Kaging magic. Kaging magic? Hindi, oh, magic. Milagro. Milagro. Tungod kay? Unsa pa si Jesus? Unsa? Gamhanan. Very good. Unsa pa? Tungod sa iyang paggamhanan? Idaghan ang pano? Kasi ganito naghatag sa pan? Ang bata. Ha? Ang bata. Unsa pa tinain? Pista. O, pila ka isda. Duha, O. lima kapan di un betul very good one ya apa ayo sayang nah kenang <Sing> april yes sir Okay, apa ah, bahasa ouais. <laughs>